Kung nagkagulo man sa Maynila kahapon sa Trillion Peso March, ay nagsimula ito sa iba't ibang panig ng payapa. Ito'y nagtapos sa EDSA ng mahinahon naman at maayos habang nag-iwan ng iba't ibang panawagan sa gobyerno ang mga tao. Sa Luneta ay kalat-kalat ang mga tao na may dalang mensahe saan mang panig ka tumingin. Iba-ibang grupo, lumabas na iba-iba din ang agenda at mensahe. Bumabaha na ng mga nagpoprotesta dito sa Luneta sa Maynila na ang sigaw ay tama na, tigilan na daw ang panloloko sa mga Pilipino. Ito ang Trillion Peso March. Palatandaan ngayong September twenty-one na hindi negosyo ang pagseserbisyo publiko at oras na para kalampagin ang mga kurakot. Isulong ipaglaban! Sa una'y tila nagkakaisa naman sa panawagan na mapanagot ang mga mapapatunayan na kurakot ng kabangbayan. Okay, Batman is in the house. Ang tanong natin sa kanya, uh, anong grupo ang kasapi ka?
Wala po.
Wala. Talagang ganito ka, mag-isa ka lang.
Yes po.
Ano ang panawagan mo?
Panawagan ko ay sa pagbabago. Sa pagbabago ng sistema na bilang isang Batman kasi we're representing justice. Which is yun ang kailangan ng tao. Naghanap sila ng hustisya. Kaya I think this is the perfect time for me to go out as Batman para ipakita at hanapin ang justice sa bansa natin.
Ah. Naniniwala ka ba na mangyayari talaga yung pagbabago ng sistema?
Ito po, isang paraan na to.
Mm-hmm.
Pero walang masamang umasa. Manalangin lang tayo na makukuha din natin.
Ito naman ang contingency galing Taguig. Hindi daw niya nire-representa yung kanyang eskwelahan kung hindi sa kabuuan ikaw ay isang advocate.
Yes po.
Advocate ng ano?
Um, good governance advocate po.
Good governance advocate. So ano ang ipinaglalaban ngayon dito ng mga kabataan?
Ang pinaglalaban po namin ay ang boses namin na marinig po kami ng gobyerno na wakasan na po ang korupsyon.
Okay, sa nangyayari ngayong mga investigasyon at mga pagsisiwalat, sa palagay mo ba may mangyayari at may makukulong talaga?
Um, dapat po may makulong at dapat po may mangyari.
Matagal nang nagpapasakalye si Bayan Representative at dating Congressman Teddy Casiño. At narito siya ulit umaasa na maiiba ang kalalabasan ng mga bagong revelasyon ng katiwalian sa mga flood control projects.
Of course.
Marami pong mga pangalan ang lumabas. Madaling magsabi ng mga pangalan. Pero magtataka ka rin, bakit naman nila babanggitin yung mga pangalan na yon? To you, evidence is still important and the trail.
Oh yeah, oh yeah.
Hindi kaya mahirap po yon?
Yung mga pangalan, ano yan eh, mga leads yan eh.
Oo.
At saka dahil sila yung, kung sila yung nakapirma, sila yung contractor, sila yung proponent, natural.
Right.
Ah, ang challenge dyan, eh yung paano natin makik- malilink yung mga pera sa ibabaw ng lamesa, eh kanino nanggaling, kanino napunta.
Yes.
Yun ang challenge ng mga investigador.
Ito pa lang daw ang simula ng sunod-sunod na protesta ng mga Pilipino na kinakasa sa iba't ibang panig ng Pilipinas laban sa pangungurakot na nangyayari sa ating pamahalaan. Lahat ng sektor ng lipunan ay nagkakaisa ang layunin na magkaroon na ng liwanag dito sa napakahabang kadiliman dahil sa katiwalian. Habang maaraw noong umaga sa Maynila, bumagsak naman ang ulan noong hapon sa EDSA. Walang umalis habang handa ang iba na mamigay ng mga plastik na kapote. Nabasa ang mga suot, doon na rin nagpatuyo sa katawan. Kung nagkagulo sa ilang bahagi ng Manila, masaya naman ang mga nasa EDSA. Marami ay mga miyembro ng simbahan na namimigay ng pagkain. Nagkita-kita ang mga magkakaibigan na matagal nang hindi nagkakatawagan. Pero hindi pa rin nalanta ng ulan ang paghihimagsik ng kalooban ng mga nagpasakalye.
Actually, first time ko ito magpumunta sa rally today. Uh, ibang klase talaga yung energy na dinadala ng tao pagkatapos. So lahat ng sambayanang Pilipino, please, please, let's voice out our concerns. Be the positive change that we want to be. At tama na. So,
Ang role natin, mga sambayanang Pilipino, ay mag-level up. Kasi kung hindi tayo magle-level up, palagi na lang ganito, people power one, two, three, pagkatapos million people march, ngayon naman trillion people march. Pero yung korupsyon, mula one million, naging billion, ngayon trillion na. So kung paulit-ulit lang naman ang kaya nating gawin, eh di ang problema natin, lalala at lalala lang.
Ngayon kasama po natin si Ginoong Chel Diokno. Kong, kayo po ba'y may pag-asa na talagang magkakaroon po ng pagbabago?
Ay, paglalaban natin yan hanggang sa katapusan. Hindi tayo papayag na walang pananagutan dito sa atin. Matagal nang hinahanap ng sambayanang Pilipino yan.
Okay, nandito rin po tayo pareho noong nineteen eighty-six. So, more than forty years after, uh, sa palagay po ba ninyo, pagkatapos po nitong mga hearing na ito na nangyayari sa kauna-unahang pagkakataon, may makukulong at may mananagot?
We will make sure of it. Kailangan meron, kailangan babantayan natin yan hanggang may makulong. At hindi tayo papayag na small fish lang. Kailangan mga big fish ang mapanagot.
Si dating Cabinet Secretary ni Pangulong Noynoy Aquino, Ging Deles, ay veterano na rin sa mga pagpapasakalye para sa pagbabago at pagkontra sa martial law ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Bago nagtapos ang gabi sa EDSA ng payapa, pinaalalahanan ni Deles ang nakababatang Marcos ngayon kung ano ang kahalagahan ng September twenty-one noon at sa hinaharap.
Si Ferdinand Romualdez Marcos Junior
Meron po kayong uh, panawagan kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ay, um,
Alam nyo, uh, martial law, anniversary of martial law di, ngayon, no? So it reminds us na yung katiwalian, may deep roots yan at na, may history yan. Ang panawagan, ang panawagan ko, sa, uh, let him, let him be true to his oath, no? Maraming kailangan singilin sa tatay niya. He is, he is the president now. Let him be true to his oath. Let him show that a Marcos can be true to his oath.
Manatiling nakatutok sa Bilyonaryo News Channel. Sumubaybay sa aming social media accounts at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga bago at eksklusibong balita.